Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata Siyam, talata pito hanggang siyam. Dito matutunghayan natin ang naguguluhan, nababalisa at nalilito na si Herodes Antipas, ang tetrarkang namumuno noong panahon ni Jesus sa rehiyon ng Galilea at ng Perea. Magandang kilalanin natin si Herodes upang malaman natin bakit ba siya nabalisa, bakit ba siya napaisip at naguluhan nung mabalitaan niya ang mga himala at mga aral at mga pagtuturo na ginagawa ni Jesus. Kasi may mga nagsabi na ito'y si Juan Bautista na nabuhay ulit. Eh sabi niya, hindi pwede yan kasi pinapugutan ko na ng ulo si Juan Bautista. May naririnig din siya at mga nagsasabi na ito'y si Elias, yung isa sa mga unang propeta na marami ring mga katuruan na niyayakap ng mga Hudyo. Kaya mula noon, ninais ni Herodes na makita si Jesus. Mga kapatid, isang magandang katanungan para sa ating lahat. Ikaw ba, nais mo bang makita si Jesus? Si Herodes, makapangyarihan, mayaman at uh, namumuno sa mga tao. Uh, subalit ang kanyang pamumuno, ang pagkakaluklok niya sa pwesto ay balot ng kontrobersya. Kaya siguro marahil may takot siya. Takot na na-threaten nung si Juan Bautista ay hayagang tumutuligsa sa kanyang mga immoral na gawain, ng kanyang pag-agaw sa asawa ng kanyang kapatid sa ama. Tayo ba ay mayroon ding mga gawaing immoral at mga kasalanan na ayaw nating mahayag at mabunyag kung kaya't ayaw nating hanapin si Jesus? O natatakot tayong hanapin si Jesus dahil baka makita natin ang mga katotohanan at maaari tayong pabitawin sa mundo at yakapin ang mga aral ni Kristo. Sapagkat yan mismo ang mga pangamba ni Herodes. Dahil kapit tuko siya sa kanyang pwesto, sa kanyang kayamanan at lahat-lahat na. Hindi niya ginawang hanapin si Jesus o sadyain si Jesus, gawang madali niya namang gawin yon kung nanaisin niya. Bagkus ang gusto niya, makilatis ang taong ito.
Gusto niya pumunta siya sa kanya o marahil ay dalhin sa kanya. At ganun nga ang nangyari dahil eventually, nung iniharap si Jesus kay Pilato upang husgahan, ay idinulog muna niya ito, pinadala niya muna kay Herodes dahil nga ito'y nagtuturo sa nasasakupan ni Herodes Antipas. Mga kapatid, nawa ay naisin natin na makita, marinig, makilala si Jesus. Nawa ay magkaroon tayo ng tibay, ng dibdib upang iwaksi ang ating matinding kapit sa mundo at uh, buksan ang ating puso, ang ating isip sa katotohanan, sa buhay na dulot ng aral ni Kristo. Aral ng pag-ibig, pag-ibig sa Diyos, at pag-ibig sa kapwa, at hindi pag-ibig sa mundo. Handa ka na ba na hanapin si Jesus? Handa ka na ba na mabuksan na iyong isip at makita ang katotohanan ng kanyang mga aral? Mga kapatid, kung ikaw ay napaisip na balisa at nabagabag ng mga katanungang ito sa ating pagninilay ngayong umaga, success na naman tayo sapagkat yan ang nais natin na maganap. Kaya't muli ko kayong inaanyayahan, samahan nyo kaming maging boses ng pag-asa. I-like at i-share ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at ipasa na rin ninyo sa iba't iba pa ninyong mga social media platforms. Twitter, YouTube, Spotify, at kung ano pang meron dyan. Ikwento nyo na rin sa inyong mga pagkikita-kita ninyong mga kaibigan at sama-sama nating tuklasin ang ganda ng aral ng Panginoon sa kanyang mga salita. Muli, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you.